Hello guys, hello mga kalapatids. Ngayong hapon na to, ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng ring band ng mga young bird natin. Bali may second batch na ako na pang winter. So lalagyan ko siya ng ring band para sa ganun eh, hindi na lumaki yung kanyang paa. And then hindi ko na makalimutan kasi pagka nakalakihan na mahirap na ipasok sa paa. Kaya tara guys, lagyan natin. Okay, lagyan na natin ng ring. Meron tayo ditong oil. Yan, oil, kahit anong oil basta madulas para smooth ipasok yung ring natin. Ito nga palang ring natin na ilalagay is sa MABC MPC 2019 BASCO Batanes. And then itong GRPC natin combine sa TPFC. Kaya combine 2019 din, winter. Kalahating milyon yung price, guaranteed. Ayan. Then meron tayong pang tusok para maiangat natin yung isang daliri ng young bird. Tapos itong isang nest bowl para palitan na natin kasi madumi na to. Okay. Ibababad na natin tong ring. Ayan, bali kunin natin to. Gamitin. Ilagay lang natin dito. Para smooth ipasok, hindi mahirapan yung ating young bird. Kasi yung iba, mano-mano lang. Siguro wala silang time. Ako kasi maarte ako pagdating sa ganito eh. Ayan, ito. Ito kakabit natin. Ano natin, young bird. Para kadalasan yung iba, 7 days sila nagkakabit. 7 to 9 days maluwag pa yan. Kayang-kaya pang ipasok. Pero mas maganda, ilagay nyo na para makalimutan nyo man. Eh, nakalagay yan, saka kung may mga gawain kayo. Ano ito?
Ito tayo ng ano, medyo malaki-laking tingting.
Bayan!
Ilalagay tayo ng ring dito sa kalapate.
Beto. Beto.
So, mahirap siya ipasok.
Pasok. Itlog. Itlog.
Hindi itlog yan.
Beto, mang papa. Beto, papa.
Ganun lang.
Tunan, tunan.
Ganun lang kadali.
Bebe.
Bali, ayan, naikabit na natin isa. GRTPFC. Yan. Combine.
Bayan.
Kamalikot ah.
Beto, ala.
Wala yan.
Ano meron?
Magwalis ka na doon.
Beto. Beto, papa.
Tae yan, tae niya. Tumae siya kasi.
Si.
Oo. Sige na, punta ka na doon.
Baho.
Baho yan. O, sige, punta na doon.
Beto, papa. Sing, sing.
Sing-sing.
Sing, sing, sing.
Sing-sing.
Papa, sing.
Okay. Kabit na rin natin yung, gusto ka doon.
Papa, kayo.
Yung ring ng Norte, Winter. Tapos itong Basco Batanes natin.
Tani.
Okay.
Okay.
Magwalis ka na doon. Sige na. Punta ka na doon.
Papa, ere. Man.
Ito na isa.
Ere, lanje, ere. Ere.
Yes.
Siya pasok.
An.
Ere.
So, same lang procedure.
Sang baso.
Buti kasya pa.
Bibi.
Yeah. Huwag mong tusukin.
Siya. Bibi, sing. Sing, sing. Sing, sing.
Sige na, punta na ikaw doon. Sige na.
Ito.
Wag. Tae yan, tae.
Ba't enam eza?
Yes.
Ba't sing sing ketingan?
Yan.
Yo.
Ilagay na natin. Medyo humigpit na siya. Bali, 8 days na kasi. Bali, malusog yung inakay natin. Kaya, lumaki agad yung kanyang daliri. So, ito naman kabila. Itong Mabsi, Basco Batanes.
Yo laki. Mang bato laki. Eh.
So, same lang. Same lang. Then, mas maganda talaga guys, merong ano, may langis para smooth ipasok. Yan. Okay. Yan. Tsaka GRPC. Then, lipat natin dito sa bagong nest ball. Para mapalitan yung buhangin. So, meron din tayong buhangin para iwas bisaklat. Yung bang nangyayaring ano, yung napipiki yung ano, mga young bird kasi wala silang nilalagay sa nest bowl. Kabud nest bowl lang. Mas maganda yung merong buhangin, white sand. Ayan. So, ayan, okay na. Okay, di ba? Gandang tingnan.
E. E.
No. So, ayan na. Ayan ang ating young bird. May ring ng Basco Batanes tsaka GRPC TPFC Combine. Ayan. So, bali ito guys, ano na siya. Second batch ko na to. May nauna na. Nagtataka kayo bakit hindi ako sabay-sabay mag-breed. Kasi hindi sila sabay-sabay maglugon. So, kinumpleto ko muna maglugon yung mga cock and hen para sigurado tayong malusog yung mga young bird para maganda resulta ng race natin. So, ayan. Bali, ito pala yung ano natin. First batch. Ayan. Naka Mabsi Basco Batanes din, tsaka combine GRPC TPFC. Ayan. Winter. First batch. Goke X Basra Dungis. Tapos ito naman, Stitchel Bout X Bastin. Sana makapagpabira tayo. Ayan. Ayan. First batch. Ito na may second batch natin.